Ako'y pauwi ulit. Pumasok na ako ng ano, uh, umalis ako ng bahay is around twelve thirty kasi ang pasok ko is two P M So hinatid ko ang tutoy uh, doon sa kanyang taga-alaga. Actually, hinatid ko siya, okay siya, maayos naman. Um, masaya naman siya na naglalaro nung iniwanan ko nga. So nagulat ako, bakit tumawag yung kanyang uh, uh, taga-alaga na nagsusuka nga na nagsusuka and then uh, dumudugo yung nguso. Dumudugo yung nguso ng tutoy. Kaya ako napauwi ng maaga. Buti na lang yung kanyang, yung aking mga kasamahan is maintindihin, no? Naunawaan nila. Although ako talaga yung naka-duty at saka yung isang bagong kasamahan namin. Sabi niya, huwag ka na mag-isip na mag-isip, umuwi ka na para sa anak mo. Kaya ito, umuwi ako. Eh, naghahanap ako ng taxi. Kasi wala na, wala na yung isip ko eh. Wala na talaga yung, kumbaga, nag-aalala na ako. So, hindi ko na naisip. Naghahanap ako ng taxi. O, eh, wala akong makita kasi puro punuan dahil uwian nga. Nagkataon namang lilipat sana ako ng ibang way. Nakita ko yung aming driver, yung aming service. So, parang ano ko, so, kinawayan ko, kinawayan ko siya and then huminto siya. Yun, sumakay ako sa kanya. So, nagulat din siya. Sabi ko, sorry ha, hindi ko ina-expect na uwi ako kasi may problema, ganito, ganyan, ganyan, ganyan. Sabi ko, oh my God. So, nahihirapan ako mag-explain pa kasi talaga nagmamadali ako. Tapos inabot kami ng traffic. Guys, oh. Oh. Nakahiga siya, nakahiga siya konti, kaya medyo parang nag-ano yung ano dugo, kaya lang ibang ano niya. Oh, ayan oh. So medyo kumalma-kalma yung dugo ng ilong niya dahil nakahiga doon ang kinuha ko. Actually, nakapikit na. So, obserbahan ko mamaya kung ano ang sitwasyon. Bihisan ko muna. Ayan oh. Nagpapatulog na yun sa sarili. Ganyan talaga yan pagka masama ang pakiramdam. Pagka hindi talaga maganda ang lagay niya. Ganyan yan magpatulog. Ayan, makikita nyo oh. Ah. Ganyan ang ganyan sa kanyang ulo. Sa kanyang katawan yan. Yugyug lahat yan.
So mamaya tatabihan ko para mabawas-bawasan yung kanyang paggalaw-galaw na ganyan, pagkilos-kilos. Sa ganyang paraan niya kinukuha yung pagtulog niya, no? Pagka mayroon siyang nararamdamang, nararamdamang hindi maganda. Ayan, suka na suka guys. Ay, nako. Nakahiga na, so nung pumasok ako, ano daw, nasusuka daw siya. Koreksyon po kanina sa taranta ko na, sabi ko nguso, hindi po nguso, ilong. Tumutulo yung dugo sa ilong. So, ayan, nagsusuka na nagsusuka. Opo. Ayan, oh. Iiyak? Hindi, hindi kay... Opo. Ano nangyari na naman, anak ko? Dito. Sakit yan, ma. Ay, nako. Okay naman po siya kung tutuusin. Talagang okay, okay naman siya, lalo kanina na ano, na ihatid ko. Okay na okay siya. So, hindi ko alam bakit ano nangyari nga. Ay, Diyos ko. Ay, pasalamat talaga ako at yung mga kasamahan ko is naiintindihan ako ng husto. Kaya ito, talagang ako pa nga nahihiya kanina. Sabi ko, hindi, hindi, uh, hindi okay lang yon. Uh, sabi ko naman doon sa taga-alaga is pahigain muna para tumigil yung pagdudugo ng ilong. Eh, ito namang uh, amo ko, sabi niya, huwag ka na mag-isip na mag-isip, umuwi ka na at uh, sikasuhin mo yung anak mo. Huwag mo intindihin yung uh, kung sino tata at tatao mamaya sa, mamayang gabi sa trabaho kasi sila hanggang six pa eh. So, hindi ko alam kung sino ang uh, magre-replace sa akin sa duty. Baka tinawagan yung kasamahan ko na may uh, na day off siya ngayon, baka siya ang papasukin, no? Kaya ito, pasalamat naman ako talaga. Ko ako'y natataranta na talaga. Tapos ang traffic-traffic pa.
Okay naman siya kung tutuusin. Wala naman akong hindi ini sa hinagap. Hindi ko talaga alam na maggaganyan siya. Nagulat na lang din ako. Ay, nako, talaga naman. Hindi ko alam kung anong iisipin ko. Sige na anak, matulog ka na muna ka. Matulog. Ayan oh, nagtutulo talaga yung dugo guys. Oh, tutulo talaga yung dugo oh. Mas marami yung kanina doon. Halos maubos niya yung isang uh, tissue talaga na ano, isang... Opo, o sige na, oh, higa na po. Higa na po. Ayan. So, ayan. Po. Ta- takip ka, takip. Magtakip daw siya ng mata. Magtatakip daw siya ng mata, guys. Ay, nako. Takip daw siya ng mata. Oh, ganun. Oh, tulog na po, anak. Sige na. Ayan. Tutulog. Sa, ayan, patutulugin na natin. Sige na po. Oh. Ano po yon? Ano? Lalagyan ka? Oo. Oo. Opo. Opo, opo. Yung ilong mo, ay tinuturo niya. Ay, eh. Oo, opo. Mm, ayan, oh, tignan mo, oh, oh. Mm, pasigla naman, kaya lang hindi ko alam bakit talaga nagkakaganon. Oh. Ayaw na, ayaw na magpakuha. Ay, nako. Sige guys, update ko na lang kung anong uh, mangyayari. Sana maging okay. Opo, sige, tulog na anak, tulog na. Patutulugin ko muna. Patutulugin ko muna. Obserbahan ko kung ano, uh, anong sitwasyon hanggang mamaya. Kung medyo okay siya. Kung hindi naman at mm, maglalala, baka dalhin ko siguro ng uh, clinic. Ay, sana maging okay naman. Maging okay sana.